Hello guys! Kami ngayon ay pupunta na sa paggawaan ng salamin. Kukunin na namin guys. Yan, pupunta na kami guys kasi ngayon yung pangako na kukunin. Ngayon lang kami nakapunta. Ayan na guys, papunta na kami niyan. At ito nga pala yung resibo. Parang ano, ito yung resibo niya guys. At ayan na nga, dumating na ako. Inabot ko na ang resibo. Yan yung doktora. At siya nga po pala guys, paumuwi na kami. Dumaan muna kami sa palengke. Yan, nagbili ako ng unting grocery dyan. Ayan. Medyo matagal lang dyan kasi madaming bumibili. Kaya natatagalan, natagalan ako dyan. Ayan na guys, malapit na ako dyan umuwi. Yan na siya oh, nag, nagtingin muna ako dyan ng candy. Ayan guys, nagbili muna ako ng candy dyan. Maraming bumibili. At tinanong ko pa yung isa dyan magkano. Pero di ako bumili kasi meron pa. Yan na guys. Pauwi na ako. At dumaan pa kami ng, bumili pa kami ng isda. Dumaan. Ay, yan na guys. At bumili pa uli siya ng sakit ng kore, ng ano, ilaw. Magano daw siya ng ilaw. Aayusin niya yung ilaw namin sa bahay. Diyan kami pa. Ang daming dinaanan. Ayan, dumaan pa akong seven eleven kasi bibiling tinapay. Walang tinapay ang seven eleven. Yan o, saglit lang ako dyan. Tinanong ko yung guard. Wala raw. Walang tinapay. Kaya umuwi na ako. Yan guys, ginabi na nga kami. Pauwi na kami. Diyan kami kami saan. Pauwi na kami niyan guys. At siya nga po pala, dumating na nga kami sa bahay. Ayan, tindahan namin yan. Dumating na kami, gabi na. At siyempre, sinukat na ng anak ko at pasayaw-sayaw pa. <laughs> At ang asawa ko rin, no? <laughs>